Magandang araw po sa inyong lahat. Maghahatid na naman po ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid, ng isang yugto sa banal na buhay ng santo at mistikong si Padre Pio na siyang pinakatampok dito sa aming YouTube channel na Ang Tinig ni Padre Pio. At ngayong araw, babalikan natin ang isa sa pinakamahalagang pangyayari at karanasan ng prayle na binago ang kanyang landas bilang alagad ng Diyos. Ito ay walang iba kundi ang mga sandali kung saan tinanggap niya ang mga sugat o stigmata sa kanyang katawan na sumasalamin sa mga sugat na tinamo ng ating Panginoong Diyos sa kanyang pasyon at kalbaryo. Halina at tutukan ang pagtatanghal ngayong araw at pagyamanin ang inyong kaalaman tungkol kay Padre Pio. Noong Setyembre ng 1918, 1918, ang kakilakilabot na pananalasa at patayan sa unang digmaang pangdaigdig ay ilang linggo na lamang mula sa pagtatapos nito. 31 taong gulang na noon si Padre Pio at 2 taon na siya sa San Giovanni Rotondo. Ang kanyang kalusugan ay bumuti ng husto mula nung siya ay dumating doon. Ang mga unang hibla na kulay abo ay nagsimulang lumitaw sa kanyang makapal na itim na balbas, hudyat na ang kanyang kabataan ay nilisan na niya. Siya ay nalulugod sa kanyang ministeryo sa mga batang lalaki doon, ngunit siya ay may higit na dahilan upang magalak. Sa wakas ay naipagpapatuloy na niya ang regular na buhay monastiko sa monasteryo ng mga Capuchino sa bayan na iyon, ang Our Lady of Grace. Gumanda ang buhay para kay Padre Pio sa mga panahong iyon. Pagkatapos ng misa isang araw, nanatili si Padre Pio sa koro ng monasteryo upang manalangin at magpasalamat sa Diyos sa kanyang kabutihan. Mag-isa siyang nakaupo sa madilim na silid, lumuhod sa bangko ng koro kung saan nakasanayan niyang magdasal ng Divine Office kasama ang kanyang mga kapatid na Capuchino. Ang silid ay nabalot ng anino maliban sa isang maliit na sinag ng sikat ng araw na nasala sa pamamagitan ng makitid na puwang sa pinto. Tangan ang ulo sa kanyang mga kamay, umiyak si Padre Pio sa kagalakan dahil sa wakas ay nabubuhay na siya sa pakiramdam niya'y pagtawag sa kanya. Ang kanyang puso ay nag-alab sa pagmamahal sa Diyos at sa tao na pinagdusahan ng Diyos upang tubusin.
Gamitin mo ako, Panginoon. Gamitin mo ako para kilalanin ka ng buong mundo, kanyang panalangin. At ang kanyang panalangin ay nagliwaliw sa mga bagay na lubos na malalim at mahirap bigkasin habang pinagninilayan ang mga pagdurusa ni Kristo para sa kapakanan ng sangkatauhan. Pakiramdam niya ay lubusan na siyang nawala, lumubog sa kailaliman ng mga sugat ni Kristo. Pagkatapos ay may biglang kakaibang pakiramdam ang dumating kay Padre Pio. Hindi sa takot kundi sa pagkamangha, kahalintulad ng maaaring maramdaman ng isang tao kapag nahaharap sa isang bagay na di masusukat at mas malaki kaysa sa kanya, tulad ng pagtayo sa harap ng isang malawak na dagat. May pakiramdam siya na dapat niyang buksan ang kanyang mga mata ng mga sandaling iyon. Sa kanyang harapan ay nakita niya nakatayo ang isang kakaibang figura na umagaw sa hininga ni Padre Pio. Ang figura ay may kapansin-pansing pagkahawig sa misteryosong estranghero na nagtulak ng nagniningas na sibat sa kanyang puso noong 1912, 1912, sa Chiesa Santa Ana or Church of Santa Ana o sa simbahan ng Santa Ana. Mahirap makuha ang itsura ng estranghero. Siya ay tila magkasabay na buo at parang mala-espiritu. Parehong nakadamit at walang damit, malwalhating nagniningning, ngunit madali at kaaya-ayang pagmasdan. Magkahalong pagmamahal at kapangyarihan ang mukha ng estranghero. Ngunit kasabay nito, di rin maaninag ni Padre Pio ang kanyang mga katangian. Parang umiral ang nilalang na ito lampas sa hangganan ng kamalayan ni Padre Pio sa realidad, no? Tumingin si Padre Pio sa paa ng estranghero. Naglalawa ang dugo sa batong sahig ng koro sa paligid niya. Pagkatapos ay itinaas ng figura ang kanyang mga braso. Pati ang mga kamay niya ay tumulo na rin ang dugo. Napabuntong hininga si Padre Pio nang sumilaw ang liwanag mula sa estranghero. Tila nalulusaw ang kanilang paligid. Ang mga dingding, sahig, ang mismong presensya ng koro ay tila mahina at walang katiyakan kumpara sa kapangyarihan ng estranghero. Parang tubig ang hangin. Tila nalulunod si Padre Pio sa isang kaluwalhatiang napakalaki na di kayang matiis ng kanyang marupok na pangangatawan.
Hinawakan niya ang kanyang puso. Naramdaman ang pamilyar na sakit na parabang sasabog ito mula sa kanyang dibdib. "Panginoon, iligtas mo ako," sabi niya. Ang buong silid ay tila nagulo, nanglabo, at hindi na makita ni Padre Pio ang estranghero, maging ang sariling kamay sa harapan niya. Paulit-ulit siyang sumigaw, "Panginoon, iligtas mo ako." Sigurado na siyang mamamatay na siya noong mga sandaling iyon. Tapos biglang nawala yung lalaki. Bumalik na sa normal ang koro, ang makitid na hibla ng liwanag ng araw na sumisikat sa isang puwang sa pinto ay tumama sa madilim na sahig na bato. Walang ibang narinig si Padre Pio kundi ang tunog ng sarili niyang paghinga. Sumandal siya sa kanyang bangko sa koro at huminga ng malalim. Salamat na tila natapos na ang kakaibang episodyo. Ngunit ang matindi at matalas na pananakit ay dumaan pa rin sa kanyang katawan. Napaungol si Padre Pio at tumingin sa ibaba. May bahid ng dugo ang tagiliran ng kanyang abito. Idiniin niya ang kanyang kamay sa kanyang tagiliran at nakaramdam ng mainit na sensasyon. Napatingin siya sa kamay niya. Dugo. Hindi dahil sa pagpunas sa tagiliran niya, kundi umaagos din sa mismong palad niya. Huwag! Napaungol siya sa gulat. Huwag po, pakiusap. Napatingin siya sa kabilang kamay niya ay dumudugo ng husto mula sa kanyang palad. Sinubukan ni Padre Pio na tumayo ngunit bumagsak siya sa sahig. Ang masakit na mga paa ay hindi makayanang makatayo. Tumingin siya sa ibaba, pati sila rin ay napuno ng dugo. Ibig sabihin ang kanyang mga paa. Gumapang si Padre Pio sa sahig ng koro bago bumagsak sa pagod sa harap ng pinto. Ang maliit na sinag ng araw ay sumisikat pa rin sa puwang, ang siyang pinagmumula ng liwanag sa madilim na silid. Inilantad ni Padre Pio ang kanyang kamay sa liwanag, natakot nang makita ang sinag na lumampas sa isang butas sa kanyang tinusok na palad. At iyan ang yugto sa buhay ni Padre Pio nang una niyang natamo ang stigmata. Kakilakilabot ang karanasang ito para sa kanya, ngunit sa bandang huli ay maluwalhati niya itong tiniis at tinanggap. Di lang ng ilang panahon, kundi sa buong buhay niya. Dinala niya ang mga stigmata sa loob ng 50 taon. Dahil mahiwaga at katakataka ito, nalito at namangha ang mga siyentipiko at doktor tungkol dito. Sa susunod na episodyo, aking ihahatid ang yugto kung saan sinuri nila ang mga sugat ni Padre Pio at kung ano ang natuklasan nila. Abangan ang susunod na kabanata at huwag niyo pong kaligtaan panoorin ito.
At bago ko po kayo lisanin, inaanyayahan ko po ang mga bagong tagapanood na mag-subscribe na po kayo sa aming channel. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. Gawin ito para maabisuhan namin kayo sa aming mga susunod na mga episodyo na ilalabas sa hinaharap. At kung naibigan naman po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At inaanyayahan ko rin po kayo na suportahan kami sa aming channel na ito sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga donante at ng mga taga-suporta na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang po sa bansang Pransya. Ito po ay naaayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At bilang regalo sa inyong paglahok, ay padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Narito po ang larawan. Ano po? At ang mga medalya, hindi naman po siya gaanong kalakihan, ngunit maganda naman po. Ewan ko lang kung malinaw po. Malinaw po. Hindi ko alam kung malinaw ang dating sa inyo, pero ayan po sila. At para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.com www.angtinignipadrepio.com. At doon po ninyo makikita kung paano po ang pagbibigay ng donasyon sa pamamagitan ng paggamit ng GCash at via transfer po sa aming video account. Pindutin lang ang buton sa taas at dadalhin po kayo sa aming website sa pamamagitan nito. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at patuloy na panonood. At gaya ng dati, ako po'y nagpapasalamat sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Bahala na po ang Panginoon upang masuklian ang inyong kagandahang loob. At hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.